Grabe, oh. Isang kotse, guys. Isang kotse nasusunog sa gasolinahan. Nakakatakot to, oh. Baka sumabog yung gasolinahan. Ano bang ginawa nila? Ba't hindi pa napatay? Oh, grabe. Grabe, usok, oh. Wala man lang rumesponding, ano, bombero. Dapat yan, itulak na nila agad. Lalapitan natin, guys. Kahit medyo delikado. Tayo. Tayo makikichismosa. Yan, guys. Lalapit na tayo. Lang. Yun, yung kotse, guys. Ba't wala ang bagal ng bombero? Ang bagal ng bombero, ano. Nag-overheat. Muntik na yan, nagugulat ako ah. <laughs> Sinasabayan pa ng paputok. Tayo, medyo tayo lumayo tayo. Baka bigla sumabog. Baka bigla sumabog yung kotse. Tagal ng ano. Tagal ng fire station.
Ayun idol, medyo lumakas ng apoy, gasolina. Gawa kasi ng gasolina. Ayan idol, dito mismong tapat to na ano, Fuel B. Ayan, dito po yan sa Bay Laguna. Sa may highway. Ayan idol. Grabe. Grabe yung usok. Ako sana'y mapatay agad bago ano, baka sumabog pa yan. Yan, may dumating na pong bombero. <coughs> Ayan. Ayan, mapatay na nila idol. Ayan. Lalapit tayo ngayon, medyo safe na, may bombero na. Napakadaming chismosa sa Bae. Late na, late nang mag-responde bombero. Ano ba yan? Ang lapit lang ng fire station dito idol, pero late na. Ayan. Dalawang truck na po. Dalawang truck na yung rumesponde, isang malaki at isang maliit. Ayun oh. Ayan, madaming tao idol. Ayan. Ano yan idol? Overheat. Nag-overheat. Napakadelikado na idol. Kasi sa mismong gasolinahan pa yan. Ayan, sa mga magpapagasolina, huwag full tank kasi ha. <laughs> Huwag niyong ipo-full tank. Ayan, oh. Dami na, dami ng bumbero, late na. Ayan, oh, may dumating pa isang malaki oh. Akala mo'y sunog. Tatlo na, tatlo. Tatlo na yung dumating. <coughs> Ayan siya guys, oh. Mga idol. Daming tao, idol. Ayan, mga tao, kaliwa't kanan.